Guys, for today's video guys, magandang gabi po sa ating sa inyong lahat guys. So ito guys, for today's video ni Inday Bisaya ay magluluto po ako ngayon ng adobong pusit guys. So ayun, nakaready na po ang ating sibuyas at bawang guys. Medyo dinamihan ko ng sibuyas guys para hindi po siya malangsa guys. At ito na rin naman ang aking pusit guys. So ready na siya, malinis na yan guys. So ito na ang aking mga sangkap na gagamitin guys. So ngayon ay igigigi Igigisa na po natin guys ang ating mga sibuyas at bawang guys. So lalagay na natin siya sa kawali, sa kawali guys na may mantika na. So ayan, ilalagay na natin yung bawang guys at isusunod natin ang ating sibuyas guys. Ayan, yung kailangan natin po medyo brown guys para medyo mabango yung ating sibuyas at bawang guys. So, So, ilalagay na rin natin ang pusit guys. Isusunod na natin siya sa ating bawang at sibuyas guys. So, ayan. Ilalagay ko na ang pusit guys. Hindi ko na siya ginayat-gayat guys. Mas gusto ko yung buo siya guys na adobo. Kasi pag naluto naman to guys, baka ito ay, ayan. So, malalaking pusit to guys. So, ayan. So, napakalaki, malaki to guys. Yummy adobong pusit for today's video guys ngayong gabi. Ito po ay ulam namin ngayong gabi guys. Ngayon naman guys, ay ilalagyan natin siya ng suka guys. So ito ang suka guys, ilalagay na natin sa ating adobong pusit. Isusunod naman natin guys yung ating toyo. Ayan yung toyo natin guys, Datu Puti soy sauce. So, susunod natin to guys. So haluin natin ang medyo ano guys para manunot na po ang ating lasa ng suka at ang ating Datu Puti soy sauce guys.